Anong tawag yan sa Bisaya?
Un-un sa gas.
<laughs>
Support po natin mga kalingap, uh, Kyson Vlogs. Please like, share, and subscribe to his channel. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.
Thank you very much. Hello kabayan. Uh, welcome sa ating YouTube channel, uh, Kyson Vlog. Muling magbabalik po uh, dito sa Daet. Uh, welcome sa ating munting channel, Kyson Vlog. Uh, paki-like and share po sa ating mga uploads. At sa pag-share po, no? Salamat po sa inyong suporta mga kalangga. Andito po tayo ngayon, Padaid. Uh, mag-stay tayo kila Pading Reisan. Diretso muna tayo doon. Uh, ayan. Nakarating lang po natin mga kalangga, no? Mga kababayan, andito na po tayo. Uh, bali, andito po tayo sa labo ngayon. Uh, stay, stay, steady muna tayo. Ayan, abangan nyo po ang aming pagkikita nila Pading Reisan, uh, Morales Family. At sa Matubang Family, kila Kuya Awi, kila Dudong Ruel. Doon po sa Kubo, abangan nyo po ang pagdating po natin. Ayan. Abangan nyo po mga kalangga. Salamat po. Kita-kits po.
Ay, ikaw mo yan.
Sana all may hikaw. Anong dala dyan?
<clears throat> Ayaw mo?
Nasugat yung tainga ko pag nahikaw ako.
Ano, ano, ano yung ano? Ay?
Bracelet yan, baby.
Ay, bracelet. Ay, grabe. Si Buninay may bracelet, oh. Ay, isa.
Isa din.
Bracelet.
Bracelet din, dalawa.
Sa ilong.
Ay, grabe. Tingko ka.
Eh.
Ay, kwintas.
Ay.
Tatanggalin
Ah, dito.
Hindi man kasya.
Kasi yan, sa liig mo.
Mm.
Tatanggalin mo muna. Pagkabit ko kay Ate Ali mo. Ate Ali mo.
Akin na. Ay, Ate Ali mo. Oo.
Ate Ali mo na. Hindi ko makita.
Toink.
Yun.
Wala pa.
Ay, grabe. Ay, da, grabe nagluluto. Sarap. Anong tawag yan sa Bisaya?
Un-un sa gas.
<laughs> Puno sa gasangan, luto. Ay, grabe.
Kakaibang special.
Ga gas ang magluluto.
Oo.
Ay, grabe.
Kargadong sibuyas sa kaluya.
Ah, yun pala.
Habang kumakain ka, huwag ka nagtatabi ng lighter.
Yummy! Aapoy talaga yan, Dang. Ano to mo?
Diba?
Paksiw? Oh, paksiw. Sinabawan? Ay, grabe si Dudang. Chef talaga eh. Ano
Sinabawan sa gas, sinabawan un-un sa gas.
Ano ano sa ka?
May gas ang gas. Gas, gas.
Gas, gas. Maganda yun, hindi matinik.
Wala yan.
Oo.
Kaso pag nag-inom ka ng tubig, yung mapait.
Ah, ganun?
Hmm.
Ano ba?
Kuya, na yung style eh.
Ha?
Pait pala ni.
Pero masarap na kainin.
Oo.
Pag nainom ka nga ng tubig, nap awang ko sa, sa akin mapait. Pag nag-inom ako ng tubig.
Matesting naman natin mamaya yan. Kung anong...
Kung ano.
Nainggan nyo ako sa ano eh, laki. Haba.
Oo.
Haba sa
Masarap siya, lalo pa pag pinirito.
Oo.
Sarap.
Wow.
Maganda pala sa mga bata yan, ano?
May sausawan ka ng ano, uh, kalamansi, may sili.
Oo.
So,
Siram sana.
malilimutan mong bag biyanan mo.
<laughs> May, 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 may kukuha pati kayo ng dudang.
Oo.
Pinapapunta sa Taguig.
Up.
<laughs> Pupunta ka. <laughs> Wasak. Yun lang.
So, <laughs> grabe.
Yun talaga. <laughs> Hindi pwede na mabalik, mabalik.
<laughs> Baliktad.
Mabaliktad.
Hmm. Grabe. Sarap ng luto niya.
Sabi ni R C Supremo.
Ha?
Sabi ni R C, R C, R C.
Ano pa nun?
Sabi ni R C Supremo, mag-live siya.
Ah, ah, ano siya, oh. Babae yan, di ba?
R C Supremo laki.
Supremo. Lalaki yan. Hmm.
Nag-joke siya, di ba, ng mga
Dalawang ship.
sibuyas.
Sibuyas, luya, asin.
Sabaw. Ano sa luya? Isa dito. Bawang sibuyas.
Ay, ang diskarte dyan, kunti lang tubig.
Ano na? Ano na yun? Suka.
Lasang-lasa talaga siya, no?
Suka. Oh.
Suka ito. Oh. Suka.
Paminta pa yata dyan?
Suka na isda. Luto-luto muna kami. Ulam. Malunggay.
Wow.
Sabawan. Sinabawan. Ay, dito ka na kanina sa ano? Palengke. Ay, doon na sa Talisay.
Talisay.
Ah.
Sa sa gabi.
Sabi ko kanina, tambay-tambay kaya muna ako dito sa labasan. <laughs> Yung mga gamot-ambon. Sabi ko, diretso na lang ako.
Ah, kanina?
Sabi ko.
Ay, kanina.
Oo. Diretso na lang ako.
Kanina? Ano? Oo. Paminta. Ang paminta ko. Kuha ko ng paminta doon.
Paminta wala dala. Sili. <laughs> Sabi sili ah.
Oo, lagyan mo. Lagyan mo dito.
Sarap. Di, naka-zoom. Paksiw pala yung paksiw.
Wow.
Paksiw. Paksiw na may sabaw kunti. Panglasa.
Ay, magic.
Ay, grabe luto na. <laughs> Nagulat, Nagulat si Dudang.
Lagyan natin ano.
Ay, luto na siya.
Kalamansi.
Ay, kalamansi. Ah, pang, sarap pang, pangtanggal ng isa.
Siya. Mm,
Paksiw. Ito sinabawan. Ay, grabe. Dalawang putahe pala yan, Dang.
Sarap.
Masarap.
<laughs> Sarap.
Masarap.
Ay. Masarap siya. Masarap siya. <laughs>
Hindi mo sinasagot.
Masarap siya. Sana all masarap.
Ano ba siya?
Ha?
Once again.
Ay!
<laughs> Ano na?
Ay!
Ano na? <laughs> Biglang humina.
Ay!
Humina ang boses. Wala yun.
Grabe talaga. Hindi ko, iniiwasan na talaga ano.
Sarap. Ay, nagutom tuloy ako.
Iniiwasan.
Labo-labo ng asin.
Ha?
Labo-labo ko na kasi.
<laughs>
<laughs>
Iniiwasan mo na talaga. Ayaw mo na sasa. Ayaw, ayaw mo na talaga totoo sa Ma-New Year na ma-New Year na.
Chismis yan.
Tira naman na diet ko nito.
<laughs> Luto na, luto na. Kain na tayo.
Ito na yan.
Ay, kain tayo. Ay, sarap na. Ha? Kain na tayo? Ay, sana all.
Dali mo na lang doon, doon, yung ano, sinabawan. Sa atin na yan yung paksilo. Hindi na naubos, sayang lang.
Ha? Oo.
Ito.
Kain na. Wala ako ng ano.
Sayang lang.
Kain na tayo, kain.
Mga kalingap, maraming salamat sa inyong panunood. Please subscribe Kyson Vlog YouTube channel.
Sa inyong panunood.
Panunood, huwag kalimutan na huwag i-skip ang mga ads dahil sa simpleng panunood at hindi pag-skip ng mga ads, kayo po ay nakakatulong na rin sa aming mga programa. Kyson Vlog YouTube. Para maging updated sa mga latest upload, i-click ang notification bell at isubscribe Kyson Vlog YouTube channel.
Channel.